Sana nandiyan si Paring Randy. Makairam ng pera. Kasi si boss, dinilay pa yung sahod ko. Paring Randy! Paring Randy!
Oh, sino yan? Oh, paring Gustin, ikaw pala. O, ano sadya mo dito? Bakit ka naparito?
Paring Randy, kaya pumunta ako rito sa inyo. Subukan ko sa'yo manghiram sana ng isang daan. Makabili man lang ako ng kahit isang kilong bigas, saka kahit isang sardinas man lang para makakain yung mga bata.
Ganun ba, pre? So, two hundred na lang yung pera ko. Sige, pre. Pera ko na lang sa iyo isang daan na to para makakain na yung mga anak mo. Saka, mamaya pa kasi papadala yung asawa ko eh. Sayang, dadagdagan ko pa sana yan.
Pre, maraming salamat dito, pre. Ah. Pre, huwag kang mag-alala. Bukas na bukas babayaran ko sa ito pag nakuha ko na yung sahod ko.
Nako pre, wag mo munang isipin na babayaran ako. Ang isipin mo, bilhan mo muna ng pagkain yung mga anak mo. Sige na pre, bumili ka na ng pagkain ng mga anak mo.
Pre, maraming maraming salamat sa iyo. Ah. Tuloy na ako, pre. Ah.
Sige pre, ingat ka ah.
Tay, bakit po ganon? two hundred na lang po yung pera niyo. Pinairam niyo pa ay Kuya Agustin yung isang daan.
Alam mo Jackie, kung bakit ko pinairam si Kuya Agustin ng sandaan? Kasi kailangan niya para maibili niya ng pagkain yung mga anak niya. Saka Jackie, tandaan mo, pag may nangangailangan ng tulong at meron ka, tumulong ka. Ang sarap sa pakiramdam ng tumutulong sa tao.
Opo, Tay, tatandaan ko po ang mga sinabi niyo sa akin. Ate, pahinga po muna tayo. Pagod na ako.
O sige, dun tayo. Akin na muna yung karton. Kylie, umupo ka muna dito. Upo tayong dalawa.
Ate, nagugutom na po ako. Wala pa po ba tayong pagkain?
Kylie, tiisin mo muna yung gutom mo. Wala pa tayo nakukuhang kalakal. Hayaan mo, mamaya, pahinga muna tayo ng kaunti. Mamaya-maya, kukuha na tayo ng kalakal.
Sige po, ate.
Bata, bakit?
Wala lang mga bata. Ba't diyan kayo nakaupo?
Nagpahinga lang kami dito saglit. Kasi kapatid ko, napapagod na. Tsaka nga pala, nagugutom pa siya. Hayaan mo mamaya, aalis na kami dito. Pag nakakuha na kami ng kalakal, para makakain na din kapatid ko.
Bakit bata? Ba't kayo nangangalakal? Wala na ba kayong mga magulang? At saka nga pala, saan kayo nakatira at nasa yung bahay nyo?
Bahay? Wala na kaming bahay.
Magulang, naaksidente sila. Nung sumakay sila sa bus, wala na kaming bahay. Iniwanan na namin sa tita namin kasi palaging binubugbog yung kapatid ko.
Ganun ba mga bata? Ano bang pangalan nyo?
Ako nga pala si Rosalie. Ito nga pala si Kylie, yung kapatid ko.
Oo nga pala, Rosalie, sabi mo kagarina, nagugutom na yung kapatid mo. Eto, may dala akong pagkain, hati-hatiin natin para makakain niya yung kapatid mo.
Naku, maraming salamat. Makakakain na tong kapatid ko. Ano nga palang pangalan mo?
Ako pala si Jackie. Pwede ba ako makaupo sa tabi niyo?
O sige.
Rosalie, ito na pala yung pagkain para makakain na si Kylie.
Ate Jackie, maraming salamat ha sa binigay mong pagkain.
Walang anuman. Rosalie, Kylie, nabusog ba kayo sa pagkain?
Oo, Ate Jackie, nabusog kami. Maraming salamat ulit sa binigay mong pagkain ha.
Walang anuman yan, Kylie. Hayaan niyo bukas, dadalan ko ulit kayo ng pagkain. Sige na, uwi na ako. Hayaan niyo bukas, dadalan ulit kayo ng pagkain. Basta palagi lang kayo dito tumambay, ah.
Sige, Ate Jackie.
Rosalie, dito na ako, ah.
Sige.
Wow na wow na ako. Saan kaya pwede makainom? Kuya, kuya, pwede ba makainom?
O sige, saglit lang. Kukuha akong tubig. Sa nga pala, ano ba nangyari sa'yo?
Wala po, kuya. Napagod lang po ako. Gusto ko po uminom ng tubig.
O sige boy, kukuha na kita ng tubig para makainom ka na.
Tay, sino po siya?
Ah, wala Jackie. Batang nauuhaw kasi na gusto niya makainom dito sa atin. Sa nga pala Jackie, kumuha ka mo ng tubig para makainom na siya.
Sige po, tay. Kukuha na po ako ng tubig. Ang bait niyo talaga, tay. Ano pala sila, Rosalie? Kylie! Rosalie!
Bakit, Jackie?
Ate Jackie, bakit po?
Nagdala pala ako ng damit dito at pera para sa inyo.
Jackie, maraming salamat dito ah. Tsaka din sa pera. May pambili na kami dito ng pagkain.
Walang ano man yon. Rosalie, Kylie, aalis muna pala kami ni tatay.
Ingat ka, Ate Jackie, ah.
Marami ulit salamat.
Sige, dito na ako.
Ah, sige.
Basta magpalit kayo ng damit ha, at bumili kayo ng pagkain.
Oo.
Ano ba yan? Di ako nakahingi na tatay ng pera. Uy, may tasty at dilata. Ito na lang ibibigay ko na Rosalie.
Saan kaya dadalhin ni Jackie yun? Nakaraan damit. Ngayon naman sardinas at saka tinapay. Ano kayang ginagawa niya dun? Alam ko na. Susundan ko na lang siya para malaman ko kung saan niya dinadala.
Rosalie, Kylie, gumising kayo. May dala ako ditong pagkain.
O Jackie, ikaw pala yan. Ang sarap na na. Tara, sabay-sabay tayo kumain.
Oo nga, Ate Jackie, sabay-sabay na tayo kumain.
Sige, tara. Sabay-sabay tayo kumain para masaya. Tay, nandyan po pala kayo.
Oo anak, sinundan talaga kita. Kasi nagtataka na ako. Kinuha mo yung tinapay, saka sardinas. Nung isang araw naman, damit naman yung dala mo. Kaya sinundan na lang kita. Anak, sino ba sila? Bakit di mo ipakilala sila sa akin?
Tay, sorry po kung naglihim po ako sa inyo. Ito po pala si Rosalie at si Kylie, mga kaibigan ko.
Ah, ganun ba, Jackie? Mga kaibigan mo pala sila eh. Bakit naman inilihim mo sa akin? Tapos, kumuha ka pa ng pagkain nang hindi mo pinapaalam sa akin. Sige, magsitayo muna kayong lahat.
Sige po, Tay.
Jackie, ano ba nangyari sa kanila? Bakit sila dyan natutulog?
Tay, kasi wala na po sila magulang at bahay, kaya po dyan sila natutulog.
Ah, ganun ba, Jackie? Bakit? Ano ba nangyari sa magulang nila? Saka saan sila nakatira?
Kuya, hindi na po namin alam kung saan po kami nakatira. Palaboy-laboy na lang po kami. Hindi po namin alam. Nandito na po pala kami sa lugar nyo. Yung magulang po namin, wala na po sila. Na-aksidente po sila. Nung sumakay po sa bus.
Kuya, sorry po. Di na po kami mangingingi kay Ate Jackie ng pagkain kung magagalit po kayo.
Ano ba kayo mga bata? Hindi naman ako nagagalit sa inyo. Bagkus, natutuwa pa ako sa ginagawa ng anak ko. Ang ayaw ko lang sa anak ko na nililihim pa sa akin yung binibigay sa inyo ng mga pagkain. Sa nga pala, ano nga pala mga pangalan nyo?
Kuya, maraming maraming salamat po. Hindi po pala kayo galit. Ako nga po pala si Rosalie. Siya po si Kylie, yung kapatid ko po.
Jackie, ngayon, kilala ko na sila. Saka alam ko na rin kung ano nangyari sa kanila. Jackie, tatanungin kita. Gusto mo ba sa atin na sila tumira? Para hindi na sila palaboy-laboy dito. At para hindi na sila natutulog kung saan-saan.
Opo, Tay, masaya po ako. Sa bahay na po sila titira.
E di ibig sabihin niyan, Jackie, pumapayag ka na na sa atin sila titira. Rosalie, Kylie, okay lang ba sa inyo? Sa amin na kayo titira?
Opo, papayag po kami.
Opo, payag po kami.
Kuya, masayang masaya po kami. Sa inyo na po kami titira. At magiging kapatid na po namin, si Jackie, na mabait.
O yan naman pala, Jackie. Wala nang problema. Tara na, umuwi na tayo sa bahay natin.
Oo nga. Rosalie, Kylie, tara na. Doon na natin ito kainin sa bahay.
Sige po, Ate Jackie, tara na po.
Tara na mga anak.
Sige po, Tay.